Dumating na tayo sa huling bahagi ng ating panata taon-taon. Ang mailabas ng Biyernes Santo, ang ating santo. At sa pamamagitan ng prosesyong ito, dito tayo nakakapagmuni-muni, nakakapag-isip, nakakapagbigay debosyon at sakripisyo. Kaya samahan niyo kami ngayon sa huling bahagi ng ating panata taon-taon ngayong Biyernes Santo.
So ayun, Biyernes na. At ito yung huling araw kung saan magjo-join tayo ng prosesyon. Ito yung huling araw ng prosesyon twenty twenty-four. So let's go na tayo lahat. Nakahanda na lahat. Tatakbo na lang. Sana hindi umulan. Katulad ng nangyari ng isang araw. Pero maaraw naman. Kaya mukhang di ulan. Let's go!
At yun nga, nabura ko pala yung pinamba-background music namin ng mga oras na yan. Kaya naman dali-dali ako naghanap ng paraan para makagawa ng bagong background music.
So dito na kami sa pila. Maganda naman yung panahon. Okay naman yung panahon, umaaraw naman.
Teka, teka, bago ang lahat, meron lang akong gustong sabihin. Nakikita nyo ba yung astig na damit kong suot? Siyempre, galing yan dito. Shout out sa Piratas Clothing at siyempre meron din silang Piratas Ink Tattoo at kontakin nyo to. Bro Polarca Piratas, yan, dyan nyo ko kontakin kung gusto nyo ng astig na mga damit, clothing at astig na tattoo. Kung gusto nyo magpatattoo, kontakin nyo siya. Dali na!
Sana wag umulan kasi pag umulan, malaking problema na naman to. Mas maraming tao ngayon.
Mahina yung para pag lang generator namin. Pag namatay ito, wala nang buhayan. <laughs> Problema na naman. Oo nga eh.
Ito ang Santo Entierro. Ito lang naman ang dahilan kung bakit tayo naririto sa prosesyong ito dahil sa libing ni Kristo. Makikita naman natin na nakataol si Kristo habang nakahiga. At iyan ang kanyang bangkay pagkapako sa krus. Katulad sa mga ibang bayan, ay nakaugalian na ng mga Pulilenyo na gawin ito tuwing mahal na araw. At dumadami pa ang mga nais sumunod sa kanya. Ito nga pala ang mga taong walang sawang sumusuporta at sumasama sa atin taon-taon sa ating taunang prosesyon.
So, buti na lang, hindi umulan ngayon. Ayos na ayos, goods na goods. Pero di pa natin alam kung ano mangyayari. Pwede pa rin umulan mamaya, kaya kailangan maging handa tayo. At popokusan ko lang to kasi sabik na sabik sa camera eh. Magpaalam ka kung uuwi ka ng madaling araw.
At nagsimula na ngang lumakad ang prosesyon. Sa paglakad ng prosesyon at sa pagsisimula nito, hindi lang ang prosesyon ang nagsisimula. Nagsisimula na rin pumalahaw ang panalangin ng bawat isa patungkol sa kanilang sarili, sa kanilang pamilya, sa kanilang mga hinihiling sa Diyos. At isa ang prosesyon na ginagawa nilang pamamaraan bilang sakripisyo, pakikiisa sa pagkamatay at pagpapakasakit ng Panginoong Hesukristo. At sa libing na ito, nakikiisa rin sila sa pagdadalamhati ng Mahal na Birheng Maria bilang isang ina na namatayan ng kanyang anak. Mahirap kung iisipin, pero hindi mo malalaman kung hindi mo gagawin. Ganyan din ang aking kaisipan nung ako ay magsisimula pa lang sa ganitong panata. Ibinibigay ng Diyos ang lahat, pero binibigay din niya ang lahat ng mga pagsubok na maaaring makapagpatatag sa isang kamarero.
Ang kanyang mga nakita. Ang mga sinasabi ko sa inyo, kung mananalangin kayo, ay lakapan ninyo ito ng paniniwala at pagtitiwala sa inyong panalangin. Dahil kapag ikaw ay nananalangin ng buong puso, ito ay mangyayari sa inyo.
Ang pagsumpa sa puno ng igos. Nang pabalik na sila Jesus mula sa Betania, ay natanaw niya ang isang puno ng igos na maraming dahon. Nilapitan niya ito upang tingnan kung may bunga, subalit wala siyang nakita kundi mga dahon. Kaya't sinabi niya sa puno, "Mula ngayoy wala nang makakakain pa ng bunga mula sa iyo." Ang imahen ng pagsumpa sa puno ng igos ay nasa pangangalaga ni Ginang Tami Pagyo at D J Cortez at ni Ginoong Angel G. Santa Isabel.
Ang pagsumpa ni Jesus sa puno ng igos. Nang pabalik na mula Betania si Jesus, kasama ang kanyang mga alagad, sila ay nakaramdam ng gutom. At ang tanging natanaw nila sa malayo, ang isang puno ng igos. Dali-dali nila itong nilapitan upang makakuha sana ng bunga nito. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi pa panahon ng pamumunga ng puno ng igos, kaya naman wala siyang nakitang bunga at tanging mga dahon lamang ang nakita nila mula rito. Kaya naman mula noon ay sinabi ni Jesus sa puno ng igos na wala nang makakakain pa ng bunga mo magmula ngayon. Kinaumagahan nang paalis na si Jesus at ang kanyang mga alagad, ay nakita nilang natuyo ang puno ng igos mula sa ugat nito hanggang sa mga sanga. Kaya dali-daling sinabi ni Pedro kay Jesus ang kanyang mga nakita. Guro, nakita niyo po ba ang punong igos na inyong sinumpa? Ito ay natuyo mula sa kanyang ugat at mga sanga nito. At sinabi ni Jesus sa kanila, Nakatotohanan lamang ang mga sinasabi ko sa inyo. Kung mananalangin kayo, ay lakapan ninyo ito ng paniniwala at pagtitiwala sa inyong panalangin. Dahil kapag ikaw ay nananalangin ng buong puso, ito ay mangyayari sa inyo. Katulad ng pagpapatawad natin sa ating kapwa. Kapag nagpatawad tayo ng buo, ay papatawarin din tayo ng ating Amang nasa langit. Ngunit kung hindi naman natin magagawang magpatawad, ay hindi rin tayo kayang patawarin ng ating Amang nasa langit.
Malapit na uling matapos ang halos isang taon nating ihintay na panata. Maraming tanong ulit sa isip ko kung ano ang mga susunod na mangyayari. Sana'y ganun pa rin sa susunod na taon. Maraming mga aberya, ngunit marami rin naman tayong nakatulong at tumulong sa atin sa gawaing ito. Sana'y magtuloy-tuloy ang alab ng puso ng bawat isa sa paggawa ng mga ganitong sakripisyo. Bagamat maraming dumarating na pagsubok sa atin, ay sapat na ang mga pagsubok na iyon para tayo ay kumapit sa ating Panginoon. Dahil kung walang pagsubok, ay walang magdadasal at walang mananalangin. Kung maginhawa ang lahat, ay walang mag-aalala at walang tatawag sa Kanya. Kaya hanggat may pagsubok, hanggat nahihirapan, lagi mong isipin na malapit tayo sa Diyos.
Ang kanyang mga nakita. Guro, nakita niyo po ba ang punong igos na iyong sinumpa? Ito ay natuyo mula sa
So yun, nakauwi na kami. Tapos na yung prusisyon. At kumakain na yung, si, yung isa dyan, kumakain na. Nakakabuisit.
Ay sinabi ni Jesus sa puno ng igos na wala nang makakakain pa ng bunga mo magmula ngayon.
Oh. Okay, wala kayo.
Kinaumagahan, nang paalis na si Jesus at ang kanyang mga alagad, ay nakita ng natuyo ang bunga ng igos mula sa ugat nito hanggang sa mga sanga.
Kumare. So, po. Papa, salamat po. Ah, dumiretso pa po. Thank you, thank you po.
Kaya dali-dali sinabi nila kay Jesus ang kanyang mga alagad.
Andyan, kumakain.
Nakita niyo po ba ang punong igos na inyong sinumpa?
Wala na kayo, mon.
Ito ay natuyo mula sa kanyang ugat at mga sanga nito.
Paano na kayo?
At sinabi ni Jesus sa kanila,
So, nag-set lang ako ng tent dito. Yung tent, tabi din natin. Tapos, nag-arkila tayo ng upuan.
kung mananalangin kayo, ay lakapan ninyo ito ng paniniwala at pagtitiwala sa inyong panalangin.
Ah, uh, buti naisip natin to kahit na medyo kapos. Eh, gumana naman. So, susunod na taon, siguro magdadagdag na lang tayo ng lamesa tsaka upuan sa tuwing meron tayong prusisyon.
Kapag ikaw ay nananalangin ng buong puso, ito ay mangyayari sa inyo. Katulad ng pagpapatawad sa ating kapwa.
So, yan, mga tao.
Kapag nagpatawad tayo ng buo, ay papatawarin din tayo ng ating Ama nasa langit.
So, natapos na yung taon na nating prusisyon. Ito yung Biyernes Santo.
Ngunit kung hindi naman natin magagawang magpatawad, ay hindi rin tayo kayang patawarin ng ating Ama nasa langit.
At salamat sa Diyos kasi hindi umulan. Naging smooth yung prosesyon, maganda yung takbo. At uh, sa mga kapwa ko kamarero, uh, ingat kayo lahat.
Pagsumpa ni Jesus sa puno ng igos.
God bless and see you next year.
Nang paparating na si Jesus ang kanyang mga